Na guys, kung paano maglikis. Na nagpapakabuhi kami guys. Para may dang paralit din bugas niyan kung may da. Samar. Biliran. Abi akong luyo ang Capoocan, lugar ng mga gwapo. Ada. Lilikis sila guys. Operator ng makina. Naka-black. Mga busero ada. Ano ng lugar ng Capoocan, naglapo na. Ano? Lugar ng Capoocan. Dito lang tayo guys. Kung pa, paano kung humihila ng lambat. Nagpapakabuhi kami. Yan di uh, lawod guys. Andala na akong bibira kong pataw guys. Busero. One X on the mix. Nagpapakabuhi. Niya, makikita natin si Jad niya guys.
A few moments later.
Ang si Pinsot, nagbibira na. Nila, kukuha ng kamera guys. Ito guys. Mm. Doon na, doon na, doon na guys. Bibira na. Sakto la guys. Ngayon, sakto la. Sa kabalde guys. Dito na lang tayo guys. Guys, sa kabalde. Sasa. Ani nga na era.
Hi guys, naglawag kami guys.
Ay, nagyapon salin-salin na tamban. Nguli na kami. Espasyo na pauli ni Capoocan. Leyte. Ano, Carigara. Pimar, siya to ito nasawa niya, nagtatrabaho. Shout out kay Kuya Nelson at Manila. Uy, K G. Shout out din naniningan ni na bata pa. Ni Auyap taga Tacloban, Nicole. Amin niya papakabuhi.
Nandito na lang tayo guys. Thank you for watching guys. May speedboat pa ko doon guys.
Nakilala, nakilala. Nakilala.
Tara, gara, sa Lakapom guys. Oh, sa Lakapom sulyada guys. Salamat sa biyaya. Bisan na sa Lakapom. Am driver, Lonely, Marayuyab. Eh. Salamat sa panonood guys. Anay, makakala kita. Hello. Pauli na kami. Guys, nakakapukan. Huwag rin mga gwapo. Medyo makon na anong ka kamera nila guys. So pwede na.
Gila, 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 gila.
Salamat sa panonood guys sa namon video na. Ka-fishing vlog. Akong YouTube channel, J M T V. Paki-follow at paki-subscribe naman dyan. Guys, salamat sa panonood.